Hi guys! Ang ganap natin for today ay magpapaligo sa ating dalawang fur babies. So guys, inuuna ko talaga si Tanggol maligo kasi ano, makulit siya at saka ano, kapag alam niya na paliguan ko na siya, tatakas na siya. Kapag sabunan ko siya, ayaw niya na, tatakbo na siya sa planggana. Sa planggana ko pala sila pinapaliguan guys, tapos hinaluan ko lang naman ng mainit na tubig. At saka, kaya inuuna ko si Tanggol kasi mabilis lang siya i-blower. Siguro mga thirty minutes tuyo na yung ba- mga balahibo niya. At saka next ko naman si Chow Chow. Ang pinagkaiba kay Tanggol at saka kay Chow Chow, si Chow Chow behave, behave siya masyado kapag pinapaliguan. Wala talagang problema kay Chow Chow. Kaya lang, sobrang tagal niya i-blower. Siguro abutin ako ng one hour kapag i-blower ko yung balahibo ni Chow Chow kasi kulot kasi yung balahibo niya at saka makapal na rin, hindi pa siya nag-groom. Yan, masyadong behave talaga yan si Chow Chow namin. Ayan naman yung isang Tanggol, tapos na siya tuyo na kaya nakatingin na lang siya. Hindi naman siya makulit. So, yan lang guys. Pagkatapos yan, hindi ko na ipapakita yung kung paano ko sila i-blower kasi masyado nang mahaba. Ayan, ang pugi-pugi na nila. Yan lang guys. Salamat.